May mga nilalang daw sa ilalim ng dagat, mga halimaw na hindi na dapat muling magising. Pero paano kung isang araw may dalawang taong nakakita sa isa sa kanila? Kaibigan, kilalanin mo ang nilalang na tinatawag na Leviathan. Ayon sa Biblia at sa mga sinaunang paniniwala ng Middle East, ang Leviathan ay isang damhulang halimaw ng karagatan. Isang ahas na may mga sungay, may apoy sa bibig at sinasabing tagapagbanta ng pagwawakas ng mundo. Sa panahon daw ng paghuhukom, siya ay muling lilitaw. nineteen sixty, dalawang explorer mula sa isang International Oceanic Mission ang naglayag gamit ang isang makabagong submarine. Layunin nila, abutin ang pinakamalalim na bahagi ng karagatan, ang Mariana Trench. Matatagpuan ito sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean at may lalim na mahigit labing isang kilometro sa ilalim ng tubig. Limang oras na silang nasa ilalim nang biglang may malakas na bang na bumunggo sa kanilang sasakyan. At ang tunog, para raw itong kinakamot ng mga matutulis na kuko. Kinabahan ang dalawa. Tinignan nila ang kanilang sonar at monitoring system. At doon nila nakita ang isang higanting nilalang may tatlong ulo gumagalaw sa paligid nila. Agad silang nag-report sa headquarters, ngunit imbes na purihin, pinagsabihan sila. Sabi ng mga opisyal, baka raw stress at halusinasyon. Ngunit pagbalik nila sa ibabaw, may mga malalaking kalmot ang hull ng kanilang submarine. At mula noon, hindi na sila muling nagsalita sa publiko. Ang kanilang kwento, tinago, tinuya, at kinalimutan. Hanggang ngayon, walang opisyal na tala ukol sa sinasabing nilalang. Ngunit, isa lang ang malinaw. May mga bagay sa ilalim ng dagat na hindi pa natin lubusang nauunawaan. Kaibigan, naniniwala ka ba na nakita nila ang Leviathan? O bahagi lang ito ng kathang-isip? Ikaw ang humusga.